Alright, magandang gabi mga sir. Meron tayong first booking. Ito yung unang start natin kay Angkas. Ayan, magandang gabi.
Daanan sa kaliwa upang kumaliwa sa Chestnut.
First bite natin to. Pupunta na natin siya sa may pick-up point. Lapit-lapit lang naman to. Ayan guys, abangan nyo ang aking pagbablog via Angkas. Ito yung unang start ko ngayong gabi. Ngayong gabi kasi kanina lang ako na-approve ni na-activate ni Angkas. Kaya ito, nag-start ako ng almost 9 na, almost 9 PM. Ang starting point ko naman is 9 PM hanggang 12. 12 lang ng madaling araw. Ayan guys, samahan niyo ako sa aking vlog. This is JP Moto para sa Angkas Vlog. Ayan, welcome back tayo dun sa may vlog kanina sa pick up point. Okay na po, na-drop na natin dito sa may Puregold, Luzon. Maraming salamat sir sa unang ride. Yan yung unang ride ko dito sa Angkas, unang CS. Maraming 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 salamat po. Ayan, nakakuha tayo ng pangalawang booking kanina from Luzon to Techno Hub. Kasi unang dapat may pangatlo na yun eh. Yung isa kasi naglag yung net ko, nawala. Tapos nag-offline yung apps ko. Pagbalik ko, wala na. Nag-cancel na yata. Tapos yung bumaba acceptance ko, nag 50%. Ayan, waiting na naman tayo rito mga idol. Nakadalawang bite pa lang tayo. Dalawang rides na tayo. Lumabas tayo 9:30. Ayan. 2 hours, nakadalawa pa lang. Ayan. Ang ano ko rito hanggang 12. 12:30 or 1. Ayan. Abang-abang muna tayo mga idol. Alright. Update mga sir. Natapos na natin yung pangatlong CS. Tapos na natin yung pangatlo. Medyo malayo yung biyahe namin kasi simula Quezon City hanggang Intramuros. Time check, 11:07. Wait lang. Ganito.
Mga sir. Ayun mga sir, naka 6 na booking na tayo simula kanina. Simula sa may Sauyo. Padpad na tayo rito sa may Quezon City.
What are you talking about?
Pasig pala. Quezon City to Pasig na tayo. Pero galing na tayo ng Ermita. Kasi may dinakbay tayo doon. Sakto may nakuha tayo doon. Tapos papunta rito sa Pasig. Diba? Sana yung bato natin, ano, Fairview. No? Para goods na. Para 1:30, sakto, ano na tayo. Saktong 4 hours lang biyahe natin. Goods na rin. Diba? Ito yung unang sabak natin kay Angkas sa mga lods.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing.
Medyo maganda na rin yung bigay sa akin kanina. Simula nagkaroon lang ako ng unang kuha ko ay promo.
I wish we were to just fly away.
Naka-promo.
I don't wanna care.
Naka-promo siya. Kaya walang binayaran si customer.
Just be here and I'm good alone.
Promo yung nakuha niya. Zero talaga.
I'll be okay, miss you like an old friend.
Sayang din yun, no? Pero di ko alam kung saan napunta yun. Di ko makita eh.
Too scared now, thinking I should call up on me.
Ayun. Yun lang muna. Sana makuha ulit ako ng isang booking.
I think it's hard how we always wait another day. How we watch things that kiss walk away. Mm-mm. Mm-mm.